Ito po ngayon ang sinasabi ni Sara Duterte na kaya daw niyang harapin ang isyu ng confidential fund ng walang pag-aalinlangan. Yun naman pala, kung sana noon ay sinagot mo na ng maayos, hindi mo inisip agad na pinagkakaisahan ka, iginalang mo ang proseso, lalong-lalo na po doon sa budget hearing, hindi sana hindi na tayo humantong sa ganito. Hindi sana hindi na nagkawatak-watak ang mga ang unity team. Pero pwede, no? Maganda rin naman yung nangyari yun kasi nalaman natin na nambubudo lang pala talaga kayo. <laughs> So, yan ang totoo. Ngayon, kung kaya mo pala talagang harapin at sagutin ang issue nga ng confidential funds, uulitin ko, sana ginawa mo pa noon or sana noon mo pa ginawa. <laughs> Lahat daw ng budget na itong O V P ay dumadaan naman daw sa tamang proseso at maayos daw na, na ginamit. Yun naman pala. Eh kung yan, yan na rin ang sinagot mo dati. In-explain mo ng mabuti. Hindi yung uh, inisip mo agad na ikaw ay pinagkakaisahan. At unang-una ha, hindi mo ginalang yung proseso. Proseso ng budget hearing. Nambastos ka pa. <laughs> Yan ang totoong pamumulitika. May plano ka. <laughs> May madilim na plano ang isang ito. Mantakin mo sabihin niya na ito daw ay ginagawang isyu ng kanyang mga kalaban para nga daw siya ay uh, sirain. Oh, at para daw manghina, mapahina ang kanyang integridad bilang opisyal ng gobyerno. Sa tingin mo, sa ginawa mo, lumakas ang integridad mo? Natural hindi. Sabihin na natin, uh, eto naman ay factual, na para sa mga D D S, malakas pa rin ang integridad mo. Pero dyan ka na lang sumasandal sa mga diehard. Madadagdagan pa ba yan? Hindi na. Baka nga ang seste ay nababawasan pa yung mga taong sumusuporta sa'yo dahil sa mga ginawa mo. Yung tinuturo niya ngayon ay si P B B M na kuno ay uh, bilyon-bilyon ang pondo na pinamamahalaan nga ng Malacanang. At yun daw dapat ang dapat ang dapat paimbestigahan. Eh kung may pruweba at ebidensya po kayo, Sara Duterte, paimbestigahan nyo rin. Idemanda nyo rin ang nasa Malacanang kung kaya nyo.